So ayan guys, welcome back to our channel, AndreaJej T V. And yan, for today's video, um, yeah, um, another weekend, another weekend vlog. Kasama kami, ito Andrea and Jej.
Route recalculating.
And yeah, currently pauwi na tayo ng bahay.
In a quarter mile, turn left at the second road onto seventeenth Street.
Um, hindi na ako nag-vlog ka kaninang umaga kasi um, late na ako nagising. Actually, pumasok ako this Saturday for four hours. Um, nag-pick up ako ng, ano, ng shift. Kasi four hours lang naman guys, and may bonus yon kaya sayang naman, pinick up ko na. And yeah, ngayon na magsisimula yung weekend natin. So, ano bang plano namin ngayon? So, uh, pasensya na guys ha, medyo nakaharap again dun sa kalsada yung ano, yung yung camera, yung vlog ko. Para at least uh, habang nagsasalita ako, and at least nakikita nyo rin yung paligid dito sa lugar namin. So, yan, kung makikita nyo, maano pa rin, mas snow pa rin, o maputi pa rin yung paligid. Pero nakalabas na yung araw. Nag-snow, I think, Friday.
Turn left onto seventeenth Street and then turn right.
Nag-snow ng Friday ng umaga. Tapos, ngayon, it's gonna be sunny, pero malamig pa rin. I think seventy degrees Fahrenheit. Um, I don't know about sa Celsius, pero malamig pa rin yun. Nasa freezing point pa rin tayo. So, hopefully, magtuloy-tuloy na tumaas yung um, ating um, temperature.
Turn right onto First Avenue.
Pero, ayan, so far, so good. I'll take this kind of weather kasi maaraw. Although sabi nga nila kapag maaraw, mas malamig yung feels like.
Continue on current road for about four miles.
Although it's seventeen uh, degree Fahrenheit, um, yung lamig sa labas is mas, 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 ano, mas, mas malamig kasi, ano, um, ewan ko, may nagsabi sa akin na kapag maaraw kasi walang ulap, so yung lamig, madali yung pasok ng lamig or something like that. Kaya yun, um, I think yun yung pagkakasabi nila, basta pagka maaraw, walang mga clouds, mas malamig yung pakiramdam ng ano, ng paligid. So ayun. So nagda-drive na nga tayo pa uwi guys, and ngayon na mag-start ang ating weekend. And Saturday, wala naman kaming plano. <laughs> So ayan, pero naisipan ko pa rin mag-vlog para at least um Uh, ma-document ko tong um, araw na to, which is walang plano this Saturday. So mag-go with the flow lang kami. Uh, tingnan natin kung saan namin kayo masasama for today. Kung mag-Uber Eats ba kami or mag um, mamamasyal kasama ng mga bata. I think minessage ako ni Dexter, yung pinsan namin. I think nagpapasama siya kasi bumili siya ng ano eh, riding na lawnmower. So ano, uh, maganda yan kasi um, he's preparing for the summer and the spring, and di na nakakapagod yung ano, yung yung uh, pagka naka-riding ka kasi parang sasakyan lang yon. Tapos iikot mo sa buong ano mo, uh, lawn mo. So ayun, uh, tatry namin kuhanin yon. Uh, dadalhin ko tong truck. He said like four hundred pounds. I think kaya naman ng four hundred pounds to yung likod ko. Uh, and kailangan lang namin ng tali para uh, masecure yon. So yun, yun yung lakad ko usually for Sunday. But this uh, Saturday, ewan ko ba, mag-chill lang kami. Tingnan natin guys, update ko kayo. So see you later. Uh, gusto ko pala i- ano yung mga subscriber natin na three hundred twenty-six subscribers. Masaya na ako dun guys kasi nag-start ako ng ten subscribers lang. Ngayon three hundred twenty-seven na pala. three hundred twenty-seven subscribers. So hopefully guys, na-enjoy nyo yung mga content na ginagawa namin. And sana uh, by end of this year, uh, makaabot ako ng uh, kahit one thousand or five thousand subscribers. Sana. Ayun. And yeah, update na lang later guys. See you. Bye. So ayan guys, no? Dito pa rin tayo. Update ko lang. Um, na-stuck tayo sa traffic. I think nasabi ko na ata ito sa last vlog ko na um, usually naman dito sa U S is um, uh, wala masyadong traffic or hindi naman talaga traffic most of the road here. Mostly sa mga ano yun eh, downtown or city, doon yung talagang heavy traffic. Like for example, California sa L A and sa downtown Chicago, doon usually ang traffic. Pero pag mga ganitong road, di talaga traffic eh. Uh, unless meron na lang na aksidente na nangyari. So I'm guessing na merong accident na nangyari sa harapan. So uh, that's why it's like mara, um, that's why traffic ngayong um, araw na to, which is Saturday, and it's only eleven fifty-six or twelve noon pa lang, magti twelve noon pa lang. Di naman ganun ka ka traffic usually pag ganitong oras. Oh, ayan, meron nga. Ewan ko kung nakikita sa video guys, pero ayan, may traffic. Ayun. Oh, I think we need to reroute kasi nagkaka may, may traffic dito. Ayan, we need to go over here. Ayan, may nagbanggaan ata.
Oh, yeah, doon. So may mga police guys, ayan. Saka fire truck. So dito, ang response team dito sa U S is um, uh, pagka may accident or um, accident shooting na nangyari dito sa, sa U S o anything na happen sa kalsada, usually ano talaga, um, team yan sila pagpupunta. So the, uh, police, uh, police department, uh, fire department, and yung mga paramedics.
Continue on current road for about two miles.
So nagre-route lang ako ng konti. Medyo nag-cut kami dito sa, sa fast food. Ayan. And kaya pala traffic. Ayan. Liko tayo. Medyo marami sasakyan.
Turn right and then turn right.
So lumi-, um, umikot lang tayo ng paganon, tapos, um, dun tayo lalabas ulit sa same na kalsada na pinasukan natin. Right of way nila yan. Nasa kanila na lang yan kung pagbibigyan tayo o hindi. So tingnan natin kung pagbibigyan tayo. Ayan. I think okay naman. So pinagbigyan tayo. Ayan yung bus. So ayan. So hindi tulad dito sa Pilipinas na kanya-kanya, minsan walang bigayan. Dito nagbibigay naman. And may mga tinatawag na right of way, kung pwede ka mag-turn, yielding. So mag-yield ka kung hindi mo right of way yon, antayin mo ka, antayin mo silang matapos, hindi yung katulad sa Pilipinas na um, di mo na antayin, talagang dediretsuhin mo na kaagad yung ano, yung kunwari, uh, sa intersection, liliko ka kaagad.
Route recalculating. Turn right onto First Avenue.
Dito hindi. Ayun, grabe pala, nasunog. My God. Nasunog yung, sasak-, yung sasakyan guys. Kaya ano, parang hindi nabangga eh. Kasi wala namang kabanggaan. I feel like parang ano, baka yung engine niya, ano, nagkaroon ng problema sa engine. Kaya ganun. Ayun. So, ayun lang guys. Uh, dami ko naman nasabi ulit. So, update ko na lang kayo later. See ya.
Two thousand years later.
And guys, update. Um, dito tayo ngayon sa Manila Grocery. Uh, ewan ko kita dyan eh. Ah, uh, ayun no, Manila Grocery. So, Filipino store yan dito malapit sa amin. I think like two or three miles away sa bahay. And for dyan tayo bibili ng ating um, tanghalian kasi hindi nakapagluto si Andrea. Um, nag ano kasi siya, nag grocery. And sabi ko, uh, gutom na kami. Sabi ko, um, bukas na lang kami magluto para makapagpahinga din siya. And yeah, bibili na lang muna kami ng lutong ulam. Yan, ganito mga, may mga lutong ulam din dito sa U S guys. Um, yan, usually sa mga Filipino store, uh, nagluluto sila ng mga um, putahe. And then you can like buy yung mga parang may medium size sila and then may large size. Pwede ka rin umorder ng kanin, uh, take out. And yan, um, ngayon bibili lang muna tayo ng ano, ng, ng ng ulam. Sabi ni Andrea, dalawang ulam yung gusto niya. So, ako na daw bahala. So, tingnan natin. Hopefully, may masarap na gulay, you know, mga chop suey or ano, nakagutom. Or parang ano, adobong kangkong. Sana meron. Ayun, or laing, pwede din. Ayun, and uh, tingnan din natin kung ano mga mabibili nating um, groceries like pansit canton, yan. So goods yan siya dito for mga pansit canton, ketchup, mga Filipino product na pwede mong bilhin. Um, common needs na Filipino products meron dito sa uh, mga Filipino store dito sa Manila Grocery. Yeah. Order na ako, bibili na ako ng food and tingnan natin kung ano mga, mga, mga makikita natin sa loob. See you, peace. Tuminanig, ano, Primo, oh. Yan. Alam ko na vlog ko na guys, pero lahat ng sasakyan namin, ano, nilalagyan namin ng pangalan kasi part na sila ng family. So ayun, ito yung Manila Grocery. Yan. So tingnan natin kung ano mga mabibili natin sa loob, guys. Yan. Pasok lang. Open. Yan, so ayan siya. Parang siyang restaurant. May dining kahit pa paano. Ito may mga tosilog din sila dito eh. Mga snack, boy bawang, ketchup, Mang Tomas. Yan. Yan. Tingnan natin, ayun yung menu nila. Yan. Yan. Alright, update na lang. Ayan guys, yung mga ulam nila, mga masarap yan, oh. Tinola, bopis. Uh, hindi ko na alam yung iba. May pansit din. Adobo, pork, munggo. Ayun, munggo, mga okay yan, no? Ayan, sige. Pag-isipan ko lang. Ayun yung palabok nila, masarap. Pag-isipan ko na lang later. Ayan, ayan yung mga presyo nila. Large, medium, and then small. Ayan, may mga nata de coco din dito. Chicheria, Mister Chips, Piatos. Ayan. So, para ka nasa Pilipinas. Nova, favorite na. Kuha ka na ito. Ayan. And then kuha din tayong Piatos. Saka sour cream. Yan. Yan, may mga frozen goods. May sita sila. Isa sa paborito sa Pilipinas na kami. Saka Mogu Mogu. Ayan. May mga Pinoy drinks din dito.
Ayan. May mga longganisa. Baka kumuha ko nito. Saka hotdog. Walang tender juicy pero ito yung mga pulang hotdog. Oh. Parang sa Pilipinas. Cheese dog masarap. Ice cream meron din. Magnolia. Yan. So, tignan natin kung ano ma-order. Pancit Canton. Yan, favorite. Pancit Canton. So, ayan guys. Naka-order na tayo ng dinuguan. Dinuguan. Um, um, naka-order na tayo ng dinuguan. Saka pork steak. O parang bistek yon. Kuha din tayo ng ano ni Claire. Uh, mahilig si Tiffany sa pancit canton eh. So got pancit canton. And then kuha tayo ng hotdog. Uy, may tender juicy oh. Yan, masarap to guys. May tender juicy. Let's go. Kuha tayo ng tender juicy pang baon-baon. Siguro dalawa. Walang cheese. Dog. And yan. So, magbabayad na ako guys. And ayun, nakabili na tayo ng ating food. Ito na yon. So, may longganisa, hotdog. Pang baon-baon ko usually. Ako lang naman kumakain nun. Pati si Andrea. Si Tiffany din naman mahilig sa longganisa yon. Kasi uh, <laughs> laki na halos dito. And since before, hindi naman talaga ako kumakain ng longganisa. So yun, masarap yung longganisa dito. For a while, hindi ko mabuksan eh. Yun. Yan. Sarap yung longganisa nila guys. Matamis yun yung gusto ko eh. Matamis na parang walang plastic sa loob. Sa ano, hindi yung katulad yung malalaki na chunky. Ito pahaba. Na skinless. So, ayun, paborito ko yung longganisa nila dito. Bumili din ako ng pancit canton. Yun naman ang kay Tiffany. Mahilig sa pancit canton. <laughs> And, ah, and, ayun, um, bumili na din kami ng, bumili na din ako ng ulam namin. Um, dinuguan. Ang sarap ng dinuguan nila dito. <laughs> Nagutom na ako. Dinuguan, tas pork steak, tas palabok. Yun. Sige guys, update ko na lang kayo. Tulad nga sinabi ko sa, kanina guys, um, wala naman akong ganap ngayon. Wala naman kaming ganap ngayon. Um, vlog lang, vlog, um, daily vlog. Uh, a day in a life, <laughs> kumbaga nang walang gagawin. So ayan, thank you pa rin sa panonood. And hopefully ma-enjoy nyo tong video. Update ko na lang kayo later guys. Peace, bye!
Ayan guys, uh, bahay na tayo. Um, anantay ko lang si Andrea, ating parating na din yon. So, um, ayan, um, anong oras na ba? I think it's one P M. Late lunch na kami guys. Um, handa ko lang yung pagkain. Ako mag-prepare ng food ngayon. And, um, yeah, para pagdating ni Andrea, kakain na lang kami. Pero syempre, sabay-sabay kami kumain guys. So, wait lang namin si ma'am. And then, um, yeah, kakain na. So, yan. Um, dito na ako, galing work, and mag-prepare na ako ng food doon. And update ko na lang kayo later guys kung anong magiging ganap ngayong araw. So, let's go. Bye!
Three hours later.
And, and guys, andito na si Andrea. What's up, mom? Mom! Ayan. So, kakain na kami guys. Ito pala yung mga nabili namin. Nabili ko sa Filipino store yung palabok. Ang sarap. Favorite ko to. Panalo yung palabok dito. And then, ito. Hindi pala dinuguan yung nalagay ni Kuya. Pero ayos lang, masarap din to. Parang gata na, na pork. And then yung pork steak. So, ayan. Uh, saka rice. So, kakain na kami guys. Late lunch. Ayan yung oras. one thirty na. So, ayan. Kakain muna kami. And, um, pati mga kids kakain na. Gutom na kami. So, let's go. Update na lang later. Bye!